Mabuhay! Kamusta kayo? Napapansin niyo bang parang madalas nang banggitin ng iyong doktor ang salitang creatinine kapag nagpapakonsulta kayo o nagpapacheck up? Baka narinig niyo na ito pero hindi niyo pa talaga nauunawaan kung ano ito at kung bakit mahalaga itong malaman. Sa episode natin ngayon, alamin natin bakit tumataas ang creatinine sa katawan at bakit ito dapat bantayan. Tara at simulan na natin! Ang creatinine ay isang waste product na ginagawa ng ating muscle kapag nagko-convert ito ng energy. Ito ay inilalabas ng katawan sa pamamagitan ng mga bato o kidneys. Kapag mataas ang creatinine level sa dugo, indikasyon ito na may problema ang kidney function mo. Pero hindi lang sakit sa kidney ang dahilan kung bakit tumataas ang creatinine. Marami pang ibang dahilan, at ito ang pag-uusapan natin ngayong araw. Ito ang sampung dahilan bakit tumataas ang iyong creatinine. Number one, kidney dysfunction. Kapag ang kidneys ay hindi gumagana ng maayos, hindi nito nasasala ng tama ang creatinine sa dugo, kaya tumataas ang level nito. Maaaring sanhi ito ng chronic kidney disease, acute kidney injury, o ibang kidney-related na kondisyon. Sa Pilipinas, kadalasan na ito ay nangyayari dahil sa diabetes at high blood pressure na mga common na sakit dito. Kaya kung may problema ka sa kidney, mahalaga na i-check ang creatinine levels mo. Number two ay ang dehydration. Kapag kulang sa tubig ang katawan, hindi kayang i-filter ng kidney ng maayos ang mga waste tulad ng creatinine. Madalas itong nangyayari sa mga Pilipino lalo na kapag mainit ang panahon at kulang tayo sa pag-inom ng tubig. Iba ang init ng Pilipinas, kaya siguraduhin palaging hydrated para iwasan ang pagtaas ng creatinine. Sunod naman ay vigorous exercise. Para sa mga mahilig mag-gym o mag-ehersisyo ng sobra, magandang maalala na ang sobrang muscle activity ay nagdudulot din ng temporary increase sa creatinine levels. Kapag ikaw ay nagwo-workout ng intense, nadadagdagan ang muscle breakdown, kaya mataas ang creatinine output. Hindi naman ito masama, ngunit dapat lang tandaan na ito ay isang temporary effect. Pang-apat, use of certain medications. May ilang gamot na nagiging dahilan ng pagtaas ng creatinine levels dahil sa epekto nito sa iyong kidneys. Kasama dito ang antibiotics, non-steroidal anti-inflammatory drugs tulad ng ibuprofen at ilang gamot para sa high blood pressure. Kaya kung madalas kang umiinom ng mga gamot, mainam na i-monitor ang iyong kidney function at creatinine levels.
Panglima, urinary tract blockage. Kapag may bara sa daluyan ng ihi, gaya ng kidney stones o enlarged prostate, hindi lumalabas ang creatinine at ibang waste sa katawan ng maayos. Sa ganitong kondisyon, nagiging stagnant ang mga waste at tumataas ang creatinine level. Sa Pilipinas, common ang U T I at kidney stones lalo na sa mga taong hindi sapat ang pag-inom ng tubig. Pang-anim, high blood pressure. Ang mataas na presyon ng dugo ay naglalagay ng stress sa kidneys at nagdudulot ng pagkasira ng mga blood vessels nito. Kapag masira ang kidney, tataas ang creatinine levels dahil hindi na ito nafi-filter ng maayos ang mga waste products sa katawan. Kaya importanteng i-manage ng maigi ang iyong blood pressure para mapanatilihang healthy ang iyong kidneys. Number seven, diabetes. Ang uncontrolled diabetes ay isa sa mga pangunahing sanhi ng pagkakasira ng kidneys. Kapag mataas ang blood sugar, nasisira ang mga maliliit na blood vessels sa kidneys, dahilan upang hindi nito magampanan ang tungkulin nitong mag-filter ng creatinine at iba pang waste products. Napaka-common ng diabetes sa Pilipinas, kaya't mahalagang i-manage ito para hindi maapektuhan ang kidney function. Pangwalo, muscle disorders. May mga kondisyon na nagdudulot ng abnormal muscle breakdown gaya ng rhabdomyolysis. Kapag sobrang dami ng muscle tissue na nasisira, tumataas ang creatinine dahil sa increased muscle waste na kailangan ng katawan na ilabas. Sa mga kaso ng trauma o aksidente, mataas din ang creatinine levels dahil sa muscle damage. Number nine, polycystic kidney disease at iba pang genetic disorders. Ang mga genetic disorders tulad ng polycystic kidney disease o P K D ay nagdudulot ng pagkakaroon ng cyst o parang tubig sa loob ng kidney na nagpapababa sa kakayahan nitong mag-function ng maayos. Ito ay isang lifelong condition na pwedeng magresulta ng mataas na creatinine, kaya mahalaga ang early diagnosis at regular monitoring. Number ten, chronic infections. Ang mga malalang impeksyon gaya ng sepsis o malalang U T I na hindi gumagaling ay maaari ding magdulot ng pagkasira sa kidneys at pagtaas ng creatinine, lalo na kung ang impeksyon ay nagta-travel papunta sa iyong kidneys. Ito ay maaaring magresulta ng acute kidney injury, kaya kailangan ng agarang atensyon mula sa iyong doktor. Nakita na ninyo kung gaano kahalaga na i-check ang creatinine levels, lalo na kung may mga kondisyon kayong maaaring makaapekto sa kidney function. Huwag baliwalain ang mga sintomas at huwag matakot magpatingin sa iyong doktor. Tandaan, ang cre- mataas na creatinine ay hindi simpleng bagay at pwedeng indikasyon ng mas malalang sakit. Kaya't bantayan ang inyong kalusugan at siguraduhin hydrated, maayos ang diet at regular na nagpapacheck up. Hanggang sa susunod nating kwentuhan. Bye-bye!